So ngayon ang pupuntahan namin oh, uli yung pangalawang bato dito na may kuweba din dito sa Guiuanon. Ano yun natin, titingnan kung ano na ang pinagbago simula noon nung madalas papuntahan namin. Kung nandun pa yung mga bungo. Kasi maraming bungo dyan. Mga naka ano, tambak. Iwan ko kung nandyan pa yan ngayon. Dahil siguro nung World War, dyan siguro itinambak yung mga ano, yung mga biktima na sa digmaan ng World War two. Ah, kuweba daw. Kaya inaya ko sila na puntahan ngayon. Yan, kung makikita nyo, nandito tayo sa baybayin ng Guiuanon. Papunta kami sa Banagan.
Banagan.
Sa Banagan, ayan kung makikita nyo.
Banagan Resort. Kami sa Banagan Resort.
Ganyan ang view dito. White sand dito sa gilid. May mga cottage doon sa taas.
Kami sa Banagan Resort.
Ay aakyat na, may halo naman doon tumakbo. Ayan, may mga cottage doon. So ayan, aakyat na si A G. Magtatalas yung bato. Kailangan mag-ingat. Ah. Mag-ingat-ingat, baka may mal... Ayan, aakyat na tayo. Ah. Hawak-hawak lang.
Yung parang yung natatandaan natin mga kapatiran ng nakaraang panahon.
Ah.
Yung sabi daw ng ilan, dito daw nagsulputan yung mga Hapon sa Guiuanon.
Ah. So ayan, nandito na tayo sa tuktok.
Meron nga ditong masabing bungo, yung ano ng tao.
Init.
Hmm. Ito. Ito, ito ng tao. Buto. Buto ng tao.
Doon.
Ay.
Ayan, sa loob.
Hmm.
So ayan, nandito na tayo sa Yungib na sinasabi.
Matagal na. Walang tao. How many years?
Ang makikita nyo, nasa bungubunga nga tayo. Ayun yung kasama natin.
Makikita nyo dito
May portal.
sa loob. Ayan yung mga bato, mga piraso-piraso na.
Mm.
Hindi katulad nung noon na buo nga buo pa to dito. So ayan, madilim.
Ito kita luyo. Ito.
May kadiliman.
Ano po?
So dito, yan, malalim yan dyan. Pwede yan pasukin, luyungib talaga yan dyan.
Mm.
Kaya lang wala kaming flashlight. Malalim.
Napakadilim sa loob. Ano makikita dito luyo? Oh. Nakatugit sa luyo.